Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto ko kape. Lahat ng gusto ko ay susundin mo. Sandali. Isali kaya natin si Dad.
Di naman sasali yun kasi lalaki yun.
Tanungin natin si Dad. Dad, sali ka sa amin.
Bakit ako sasali sa inyo? Eh, pambata yan. Tapos, pambabae yan. Ano ako? Babae?
Di ka ba naglaro nito, Dad, nung bata ka pa?
Naglaro ako niya nung elementary ako. Pero ngayon, ang laki ko na. Sasali pa ako sa inyo.
Sige, Dad! Sali ka na!
Ay nako, pilitin niyo akong dalawa. Hindi ako sasali dyan. Kayo na lang maglaro dalawa ha. Huwag niyo ako idamay-damay dyan. Pambata yan, pambabae, dadamay niyo ako. Ito panlalaki, barbell. Hindi yung mga ganyan-ganyan.
Wow!
Kita niyo yung muscle ko?
Wow!
Tapos, sasali lang sa ganyan. Umayos kayong dalawa ha. Huwag niyo isali-sali dyan ha. Barbell lang tayo, hindi yung mga ganyan. Pambata yan, okay?
Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ate, kuya, gusto ko kape. Lahat ng gusto ko ay susundin mo. Ang magkamali ay pipingutin ko. Isa,
Dalawa. One, two, three.
Yan na nga sabi ko eh, kaya ayaw kong sumali eh. Pipingutin niyo, magkakaisa niyo. Nagkakaisa niyo ako. O sige, game, game. Ano na yun? One na yun, one.
One. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima.
Ay! Ayaw ko na, ayaw ko na. Ayaw ko na, ayaw ko na maglaro. Magbabarbell na lang ako, magbabarbell na lang ako.